Tinatawag dito, malalaki po yung bakbak dito, yan. Wala mga katusok. Huli ka. Wala. Ayan, oh. Yan po mga katusok, ah, dalawa po kami ni Katusok Juby, mangunguha po kami ng bakbak. Yung tawag nila bakbak sa amin katusok is palaka. Yung palakang palaka sa ilog. Ah, makikita nyo po mga katusok ngayon kung ano yung mga palaka namin dito sa ilog, ha. Yung bakbak na tawag nila, yung pure bakbak talaga mga katusok. Ah, kami pupunta na dito. Tsaka ito yung daanan papuntang ilog po namin mga katusok. Kaya yung mga katusok natin dyan, no, kung ikay napadaan lang sa video namin, uh, please subscribe and share na rin po, no? Malaking tulong na po yung pag-share ninyo mga katusok. And subscribe nyo na po uh, sa YouTube channel ko, Lord Malakas T V. Tsaka sa aking F B, uh, Lord Caritativo. Lord Caritativo. Kaya kita-kits po tayo mamaya mga katusok, dahil malayo-layo pa yung lalakaran namin ni Katusok Juby. Ayan, dito na po kami sa ilog namin mga katusok. At maghahanap pa tayo ng bakbak na tinatawag nila. Ayan, medyo malubog dahil umulan dun sa bundok. Ah, oh, yan. Ah, dun daw si Katusok Joby sa kabila. Ayan, dito rin ako sa gilid. Dito rin ako mga katusok. Kaya maghanap tayo ng bakbak dito mga katusok. Ayan. Ayan po mga katusok, yun yung mga bakbak na tinatawag dito. Malalaki po yung bakbak dito, yan. Yung mga bakbak na nasa ilog, ayan oh. Ayan, oh, ang lalaki ng mga bakbak. Ayan yung mga bakbak namin dito katusok. Ah, si Joby, ayan, lalagay na ni Joby sa aming lalagyan na kahon. Ayun. Yun. Ayan, nakadali na kami. Kaya dito naman po kami mga katusok ni Katusok Joby. Ayan. Medyo pahirapan kasi ng pagtawid doon katusok dahil malabo yung tubig. Ayan. Maliit lang katusok pero okay na po. Ay. Oh.
Ayan po mga katusok ko, ah, ang laki ng gagamba mga katusok ko. Ah, ito, <laughs> ah, yung mga nag-uuso ng gagamba, no. Ayan oh, oh. Ayan. Ayan yung, oh, tingnan mo yung kamay ko. Ayan oh. Ang laki nga talaga katusok oh. Oh. Ang laki ng gagamba. Ah, nung dati nag-uuso kami, pero ngayon uso din sa amin no yung gagamba, no. Ah, minsan nagpupuistahan sila. Ayan. Kukunin ni Katusok Juby yan. Ayun. Sigurado na. May gagamba na. May palaka pa. Ayan na naman po katusok. Ang tawag nila ito isugyan. Ayan oh. Ang haba ng galamay. Nada mo yung kamay ko. Ayan oh. Ang laki oh. Ang laki po ng gagamba. Ayan. Dito po yung kamay ko. Job, kuha Job. Kunin yung Job. Oh. Ayan. Ano naman kamay ko? Ito po yung kamay ko. Oh, so laki no. Laki po ng gagamba talaga katusok. Ayan oh. Hmm. Kita niyo yung kamay ko. Andito lang oh. Ayan. Oh. Ayan si Katusok Joby. Si Katusok Joby ang kukuha nito. Ayan. Dalawa na. Ayun. Whoop, yeah. Ayan po mga katusok to. Medyo ang hirap. Wala. Kasi mailap yung mga bakbak ngayon, no? Saka kauulan lang din. Mas maganda yung umuulan talaga. Ayan, hirap talaga. Ayan, may isang bakbak na nakita natin. Tumalon. Ayun. Nawala na. Nawala mga katusok. Ewan, nasaan na siya? Wala yung bakbak. Laki pa naman nun. Ayun. Mm, huli ka. Ayan. Mm. Mm. Murado na. Ayan, oh. Ang laki, no. Baka may kasama pa. Hanap tayo dito mga katusok. Baka may kasama pa. Ayan. Hmm, malabo. Ayan, oh. Ang laki na ng bakbak. Ganito yung mga bakbak sa amin. Yung iba nito mga katusok, no, may mapupula pa nito. Ganyan din. Yung isa, yung kulay brown, maroon, yung iba. Yung mga kulay ng mga bakbak dito mga katusok. Mga lalaki po. Sa panahon ngayon medyo madalang, no. Madalang ngayon mga katusok. Ah, hugasan natin. Ayan oh. Oh. Laki oh.
Oh. Ang laki mga katusok. Mga regular lang ang laki niya. Hindi rin gaanong maliit. Dito baka kadali tayo dito mga katusok. Ayan. Opya. Ayun, tumalon. Ang laki katusok. Pusa. Di natin na andun pa. Teka. Dito. Ayan. Ayun, pumasok na katusok. Andun sa loob oh. Ang hirap pala ka. Ang hirap. Nasa loob sila mga katusok. Ang lalaki pa naman. Grabe kalalaki nung bakbak na yun. Tumalon. Wala na tuloy. Sayang. Di natin na abutan. No? Nakita nyo ba? Ang laki no? Ayan. Medyo nakapasok na dun. Kaya wala na talaga. At tayo'y uuwi na mga katusok. Ah, uh, please naman, pas paki-follow naman yung uh, channel ko, Lord Caritativo, at saka sa YouTube channel ko, Lord Malakas T V. No, paki-follow naman, uh, paki-share naman din po mga katusok. Uh, malaking tulong na po sa akin ang pag-share ng video. At saka maraming salamat po, no.